Hi! Welcome to my mini vlog, and this is Janice at your service. But first, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, IAmJanis. Hi guys, at eto na nga, nakapag-payday na. So kailangan na natin pumunta sa Dali. Dali, Dali. Kasi kailangan na natin mag-stocks ng pagkain. Wala na rin namang stocks ng mga kutkutin at kung ano-ano pang pagkain. So first stop natin is dito sa coffee. Since mahilig tayo sa coffee, ayan, ito yung binili ko, 2 in 1. Recommended ko to, masarap na for 9.50 lang. Hindi siya masyadong matamis and hindi rin siya masyadong matapang sa kape. And itong Great Taste para kay mama. Then dito tayo sa mga biscuit. Ito yung lagi ko rin binibili. Para siyang pita for 5.25 lang siya. And hindi mawawala yung Hansel Mocha. Siyempre, ang binibili ko dito sa Dali is yung regular na binibili ko lang din every sahod. So, ito yung butter coconut. Masarap siya. And ito, itatry ko, check ko kung para siyang Fudgee Barr. Ayan, kumuha na rin tayo ng evap milk. And eto, bumili na, kumuha na rin ako ng cheese niyan. And eto, choco. So, dito na tayo sa frozen food. Dito ako lagi bumibili ng pork kasim kasi mas mura dito. And ayan, bumili ako ng ang isang kilo niyan. Bali, isang pack niya is half kilo lang. Then eto, bumili na tayo ng bihon, ng sweet and sour sauce. And dito tayo sa mga longganisa. So, favorite namin tong skinless longganisa. Dalawa agad, dalawa lagi yung binibili ko. Ayan, mura lang naman siya. And syempre, hindi mawawala yung chicken tocino. Recommended ko rin tong chicken tocino kasi masarap din siya. At saka mura lang dito sa Dali. And eto, favorite kasi ito ni Angel, yung lumpiang Shanghai na pambaon or pang-breakfast. Syempre, hindi mawawala yung french fries kasi pag ginutom tayo sa madaling araw, at least meron tayong makukutkot. Kaya bumili na rin ako dito ng sabon, panlaba. Mas mura din kasi dito. So, yan binili ko. Boom! Boom na boom talaga. <laughs> So, ayan na nga. Dito tayo sa chicharon. Favorite namin to. Favorite nila Mama at Angel. Lalo na pag pinang-uulam. Kumuha na rin tayo netong Puff marshmallow with filling siya, chocolate and mango. And eto, King Rocks. And ketchup, syempre. Dito na rin ako bumibili kasi nga halos nandito na lahat. And hindi mawawala tong milk tea. Kada na nag-grocery ako dito. Pero tigisa lang kami lagi ni Angel niyan. So, ayun na nga. Kumuha na rin ako dito ng tofu. Mura yung tofu dito and firm yung tofu. So, ginagamit ko siya For example, magigisa ako ng gulay, yan yung nilalahok ko. So, crispy tofu muna, then saka ko siya ilalahok. Oyster sauce, dito na rin ako bumibili. And kumuha na rin ako nitong Coco Mama para naman kung gusto ko mag-ulam ng gata. And etong isang tray ng egg, 30 pieces na yan, dito ko lagi binibili. So, san nakarating yung 2,000 ko? Ayan, 2,000 plus and 94. May butal pa nga siya. Bye guys!